Nagsagawa ng isang pagpupulong sina DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga at iba pang miyembro ng gabinete para talakayin kung paano matutugunan ang mga hinaharap nilang environmental issues sa tourist destination sa bansa. Kasama sa pulong ang local leaders mula sa limang Green Economy Model o GEM sites na kinabibilangan ng El Nido at Coron, Palawan, Panglao, Bohol, Puerto Galera at Siargao Island. Mahigpit na binabantayan ng mga ahensya ng pamahalaan ang mga ito, kabilang ang DENR para sa pamamahala ng yamang tubig at solid wastes, pagpaplano ng paggamit ng lupa at pagpapatupad ng easement zones. Nag-alok ang DENR ng teknikal na tulong at nangakong makikipagtulungan sa iba pang ahensya at LGUs para matugunan ang solid waste at plastic pollution. Inatasan naman ng DILG ang mga lokal na pamahalaan na gumawa ng mga agarang hakbang para harapin ang mga hamon sa kalidad ng tubig at solid waste sa loob ng 6 na buwan.